Winter ng 1925, dumating ang trahedya. Sa Nome, Alaska, nagsimulang magkasakit ang mga bata sa diphtheria, isang sakit na tinatawag na Strangling Angel of Children, dahil pinupuno nito ng makapal na lamad ang lalamunan hanggang mabulunan ang biktima. At ang mas malala, ang tanging stock ng antitoxin sa bayan ay expired na. Sarado ang dagat sa yelo at hindi pa kayang lumipad ng eroplano sa ganoong lamig. Isang paraan lang ang natira para makuha ang gamot mula sa Anchorage. Halos 700 milya na biyahe gamit ang sled dogs. Pero may malaking problema. Ang gamot tatagal lang ng 6 na araw. Ang pinakamabilis na record ng paglalakbay doon, 9 na araw. Kaya nag-isip sila ng desperadong plano. Gagawa sila ng relay. 20 mushers at 150 sled dogs, magpasahan ng gamot sa araw at gabi para makarating sa oras. Pero may isang parte ng ruta na sobrang delikado at iisa lang ang taong may kakayahang dumaan doon, si Seppala. Kasama ang kanyang 12 taong gulang na lead dog, si Togo.